Yung pinirito natin, nilagyan natin ng Magic Sarap. Magic Sarap, Magic Sarap, mga idol. Ang gustong-gusto ni Boss Andre ito, mga idol. Ito yung gustong-gusto ni Boss Andre, chicken. Tapos yung niluluto natin is marinated chicken. Ayan. Ayan, what's up, what's up, mga idol. Ayan ang tanghalian natin, mga idol. Marinated chicken. What's up, what's up, mga idol. Ayan, marinated chicken. Tapos ito yung, ayan, binabad natin sa toyo, marinated chicken with toyo. Ayan. Ito yung next natin na pinipirito, pinipirito, pinipirito.
No!
Ayan, masigla na si Boss Andre eh. Excited na kumain si Boss Andre. Oh, yes, Prince Andre Bailon daw. Ayan, tara. Kakain na daw si Boss Andre ng Prince Andre Bailon. Ayan. Ayan. Binabad natin muna sa toyo para masarap na masarap. Ayan.